Record na na.
Record na to na eh. Sabi, ito. Wata-wata.
Okay, welcome mga kalakad. Ah, uh, niya ko karon tuloy unsa ganin napita do? Atbang sa McDo.
Pag-ibig.
Ah, Pag-ibig. Okay, Pag-ibig ni nga lugar.
Pag-ibig Pag-ibig sa buhangin.
Ah, terminal ni sa mga unsa tawag diri? Mga
Pagsikot. Pagsikot. Pagsikot.
Ha?
Pagsikot ano sa pan?
Pagsikon ang pangalan sa sa inyong istasyon?
Ah, pagsikot.
Okay, mga kalakad, Pagsikon daw ang kuan, di ko kabalo kung unsay buot ipasabot ini, pero karong orasa, ang oras nato ah, ah, minus sa uh, size para alas onse niya karon uh, nag-istorya og inyong nakita ang ang nay naghulag dama diri nga ah unsa ni mga driver ko dito ron?
Oh, mga driver ni sila.
Okay, pwede ko mangutana daan. Sa pangalan mo?
Ah, Cecilio Coron.
Unsa apelyido?
Cecilio Coron.
Cecilio Coron.
Coron.
Uh, unsay Corol, unsay imong imong kuan diri balik katungdanan nga niya aning inyo
Coron. Coron. Ah, isa ko ka board member sa among association.
Ah, okay. Oh, dugay na.
Ah, dugay na, almost twenty years na.
Kung sa man magsugod ning kuan na ning inyong terminal nga katong mga wala pa'y pandemic, murag naa man nana ni pandemic pa wala pa.
Oh, nana ni nana. Nana ni. two thousand eh, ano ko mga twenty-four years.
Ah. Karon ang kining wala.
Start pa ni.
Uy, dugay naman di ay.
Okay.
Ah, dili ni mao doon katong dito doon, dito sa mga kalakad, alam nga siyempre si Dodong sila. Kauban ko ni, mo ni ang pinaka unsa namo nga T V content operator, producer ang kunin sana. Sila may kapatid sa Sando?
Dose.
Doon si Katoy?
Dose ka tuig. Ah, di mo makita siguro da.
Ah, sige lang, i-focus ko na ron nga makita ka. Sila lili lang ako.
Oh.
Doon si Katoy, mo pag retire nimo.
Ah, di. Oh.
Okay, malas Dodong ang sugot mga kalakad.
Mao na nagamay na hinuon akong kuan unit sa una bulldozer karon baw-baw na lang.
Ah, imo na pag Okay lang man nimo, di ba?
<laughs>
Oy, problema. Ah, kailan mi kayo kay usa ni sa tubagan nako nga giatake mi dito nga sulod na mo ang lugar nga ang mga tao dito sugdan nga hindi naman kailang yota mga kalakad. Niyan siya karon, niya ako rin yung balita og makistorya ko niya. Unsa pa may mga ah paagi ninyo diri? Mao ni ang sit up sa inyong kuan. Ah, gunitin lang ni kay akong kon isulti ka ngutana ko.
Ah, Pagsikot.
Okay, mao ning set up sa inyong organization, uh, association, C D Transpo,
Ah, mana siya.
Transpo na.
Chief Officer, mao na siya, Chairman Adolfo Pirucho, wala si Chairman Creole, Board of Directors, uh, John E.
Oh,
Cifuentes, Engineer Guillermo Lipardas, Robert O. Ferraren, Arnold O. Ferraren, Secretary Richard Casuyon, Treasurer Placido Traya, Auditor Edwin Bautista, P I O Ronnie Estiloy. So hindi na, wala na sila, wala mo karon magtapok.
oh, wala sila karon nasa taas.
Okay. So kini atong i-focus ning kining dula karon dama. Aba, kinsa may champion ini kaniyo mga kalakad niya. Ah, kini?
Mo B.
Class B. Oh, patanawa, patanawa dia.
Ah,
Lingi Christopher, lingi Christopher.
Dali, lagi isa.
di man mulingi siya amigo.
Mo ni mo ni model sa kwan.
Di muli lingi, seryoso kayo siyang dula.
Tama. Eh, nakaupso ka na eh.
Okay. So mao ni kamo tanan dire na may mga kaugalingong unit nga nagabiyahe padung. Asa kayong biyahe ini?
Cabantian. Country home.
Ah, okay. Oh, nanay si Dudong mga kalakad mo nang pinakakaraang damang namo. So, kung gusto ninyo na makita unya, ah, kay upload ko ni sa akong YouTube channel o sa Facebook. Tanawan ninyo ang Walking Brother si Dudong, subscriber ko na. Pero wala pa na siya Facebook page nako kay wa kadumdum. Pangalan akong tinuod dong, Dionisio de la Gente slash Kalakad. Pag slash nimo type ang Kalakad, ako na na magawas mao ni akong profile. Ah, uh, doon na po may musulti para uh, ah, manawagan mo sa tibok Davao nga gustong mosulod diri nga kung manaog diri dapita, ah, mao ni ang terminal nga legit.
Oh,
Tanaw na to pagsulti.
ah,
Legit na terminal
Oh.
ala sa mga pasahero namo no nga wa pa kabalo kung kinsa
ang association.
Okay.
tong gusto og shortcut padung Cabantian, diri lang mo sa Pag-ibig Buhangin magbaba sa nakaandam na mga tricycle diri mo atod sa inyo tagsa-tagsa ka Pinoyanan.
Okay.
Anda mo alagan.
Okay. Kuan lang, kuan man gud kung taga dito sa Davao siguro pwede mo agi dito sa sa uh,
Traffic man dito, diri
Pwede, pero
oh.
na mag-agi ang uban.
traffic.
Pero ang taga Davao ay taga Del Norte, mas access kayo ni dapita kaysa kaysa mo ato paglain.
Panakan, oh, mobaba sila sa Pag-ibig.
Diri access kayo ni padung dito.
Ah, mas mas maka save sila og oras kung magbuhangin Pag-ibig sila baba, mag-tricycle sila para Cabantian.
Pamana mga kalakad na.
Mas dali sila maabot
Ah, okay.
Oh,
kay dili traffic.
Mas dali sila.
Wala may traffic dire. Andito traffic man kayo.
Okay.
Buhangin to Cabantian kung dito mag-agi Pikas traffic kayo.
Ah, okay. So mao na mga taga Davao Region, ang ang imbitado siguro ang dugang lang na konsulti, um kung gikan mo og uh, Digos o Cotabato, GenSan, gusto mo mo diretso sa kuan sa Cabantian, dinhi ang pinaka shortcut uh, sakyanan. So wala na line, wala na line panawagan.
uh, iwas kaiwas sa traffic.
Ha?
Oh,
Wala shout out sa mga pamilya.
Ito na lang sa dire oh, anak gamay.
uh, okay na na.
Ah, okay na? Okay. So dong, unsa man wala kay panawagan? <laughs> Klaro tanan.
Komedya na tayo. Alang sa
Recording dito tanan, dili ni komedya.
Okay ni.
Makita ni tibuok kalibutan para masaya na to, ha? Sige, sige, wala nila idiot.
Okay na.
Ah, pila mo ka ako Andre, balik ka ka pa unit nga nagbiyahe.
Mga sixty. Kung magdagan ta na.
sesenta. Membro ko na siya ng sesenta dire. Ah, okay, mga kalakad. sesenta daw ingon ni board member diri sa Kalakad. So hangtod sa sunod kung kinsa man makagi sa akong YouTube channel, palihog kog subscribe, mao ni ang ilang nagtapok nga mga grupo din dipita. Okay, mao ni ang inyong Kalakad Walking Brother.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.